Katula na pala ang yan yan. Ay, kagaling ni Ate Isha. Katula na yan yan. Ah, si Jacob. Gusto mo rin? Yes. Kaya mo waring hawakan. Jacob also, Ate Isha. Hawakan mo, dali. Bigay mo kay Jacob, siya naman.
Mama, mama, mama.
Oh. Ay, kagaling nga. <laughs> Oh, mamatras na yung magpali. <laughs> O, paano mauubos yung dede niya? Inaatras mo. <laughs> Aro! Aro, oo. Gutom na siya.
Me, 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 me. Me, Jacob.
Aro!
Di na isa.
Sige na naka.
Di na isa din.
No, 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 mama. No, no, no.
Dapat yung malaki ang nadidihan niya.
Meron pa.
Wow, sarap. <laughs> Wow. Meron pa konti. <laughs> Tinapon niya. <laughs> Sakyan na kanya. Sakyan na nakakanya na. <laughs> Si Yan Yan din siguro dadampay niya. <laughs> Di na.